Kahit nagta-travel ka, namamasyal ka, pinakikialaman mo pa rin itong tatlong bagay na to sa business mo. Okay, Gilibers, pag-usapan natin ang pagdi-divide ng task sa lahat ng mga business owners. Di ba lagi natin napapanood sa Facebook na you have to delegate the task sa business mo, kailangan nagra-run ang business mo kahit wala ka, kailangan nag-i-enjoy ka, nagta-travel ka, napupuntahan mo yung mga gusto mong lugar na puntahan mo, na-enjoy mo yung buhay mo, kahit nagra-run ang business mo. Alam nyo, tama po yan. Pero may mga bagay na dapat tayo ma-realize in terms of delegation of tasks sa business mo. Okay? There are two principles na gustong ihatid ni Rockstar sa ating lahat. Pero bago yan, nagpapasalamat muna tayo sa Level Up Learning Center sa Olongapo City. Kakatapos ng seminar natin kanina sa mga teachers. Congratulations and thank you, Ma'am Sab, and sa lahat ng mga teachers nila. Let's go, let's go. Congrats po. And sa lahat ng mga schools that you need seminar for your teachers, how to create positive classroom environment. PM lang sa personal FB ni Doc. Let's go, let's go. Okay. So, these are the two principles na dapat natin maunawaan. First, you cannot do everything alone. Okay? Sa lahat ng mga tasks ng business mo, hindi natin kayang gawin lahat yan. Okay? But second principle, though you cannot do everything sa business mo, but you cannot delegate everything. Yes, hindi mo lahat kayang gawin, pero hindi lahat dapat dinedelegate mo. Kaya ako di ako masyadong naniniwala sa prinsipyo na dapat nagra-run ang business mo kahit wala ka. Yes, nagra-run ang business mo kahit wala ka, pero may certain task ka pa rin ginagawa. Okay? So, ano ba yung mga task na dapat nating gawin? Ito po ay tinawag kong IME principle. Okay? These are the three things na dapat pinakikialaman mo pa rin sa negosyo mo. Kahit nagta-travel ka, namamasyal ka, pinakikialaman mo pa rin itong tatlong bagay na to sa business mo. IME. Alright? So first, ano yung I? Dapat alam mo pa rin o pinakikialaman mo pa rin yung mga innovations sa business mo. Yes, nakadelegate lahat. Pero kailangan on certain point, alam mo yung mga dapat innovate sa business mo. Tandaan natin, pag sinabi natin innovations, hindi lang yan yung mga big things. Even small things has to be innovated. For example, yung mga simple system, kailangan na i-innovate din natin yan.
Yung mga simpleng procedure, na-innovate din natin yan. Na-innovate din natin kahit maliit na bagay sa negosyo natin. At ikaw, bilang business owner, ikaw nakakalam yan. Ang tawag po natin doon ay emotional labor. Doc, saan mo nakuha emotional labor? Ito po yun. Dito sa book ni Sir Seth. Yung mga tasks sa negosyo natin na ginagamitan natin ng emotional labor. Ito yung mga decision making sa negosyo natin. Kung babaguhin mo ba tong sistema na to, meron kang dapat na idagdag sa system nyo. Ang tawag po doon, emotional labor, because it involves decision. And that sometimes involves our emotions as a business owner. And only you as a business owner can fully decide on that. Kasi ikaw ang pinagmulan ng negosyo mo. Ang istorya ng negosyo mo, nasa iyo yan. Alam mo kanina, nag-usap kami ni Ma'am Sab, the owner of Level Up Learning Center. Sinabi niya sa akin, kinuwento niya ang istorya ng pinagmulan ng negosyo niya. At siya ang nakakaalam nun. Siya nakakaramdam nun kung saan papunta ang negosyo nga niya ngayon. Ang negosyo mo, may istorya yan. Sundan mo yung istorya ng negosyo mo para alam mo kung hanggang saan lang ang kaya mong i-innovate. Kasi minsan nawawala na yung core mo, kaka-innovate mo sa business eh. Kasi lahat, dinelegate mo. Kaya yung mga tao under you, innovate ng innovate. Nawala na yung core mo, nawala na yung mission mo, nawala na yung purpose, yung story ng negosyo natin. Okay? Innovation, di natin dapat pamigay. Pangalawa po, pero bago yan, magkape muna tayo. Universe kape po. Second is yung M, this is your marketing. Yung marketing, ikaw pa din yan. Yes, hindi tayo marketing expert, hindi tayo marketing major. Pero alam mo sa puso mo, para kanino talaga ang negosyo mo. Alam nyo dito po sa IMG, IMG Rockstar Community, maraming nagsisend sa akin ng mga marketing strategies. Doc, try mo to, try mo to. Pero ako, alam ko kasi kung paano ang approach ko sa mga followers ko eh. Kilala ko kayo, mga followers ko. So alam ko ano yung atake namin sa marketing. Alam ko kung anong sasabihin ko sa inyo sa content marketing namin. Alam ko kung anong gagamitin ko strategy when you inquire. Marami po sa akin nagsasabi na proposal, strategies, paano yung funneling, paano yung gagawin sa clients. Pero sabi ko, ito kasi yung ano eh, marketing ng ano ko, ng clients ko eh. Pag iniba ko to, ayaw ng mga 50 years old, ayaw ng mga OFW kung paano ako puntahan. Kaya, kung mapapansin nyo po, sa inbox ng page natin, pag nag-inquire kayo, punta kayo ngayon, meron dyan sa personal FB ko. Kasi gusto ko makausap ko muna kayo eh. Gusto nyo makausap nyo muna si Doc.
Alright, so sa marketing, bakit kailangan may touch mo pa rin as a business owner? Kasi nakaangkla dyan yung mission mo. The mission and the vision of your business. And third is expansion. Yung E is how to expand. Dapat ikaw pa rin ang nag-iisip na expansion nyo as a business owner. Sabi ko nga kanina kay Ma'am Sab, when you expand your business, dapat palalim eh. You dig deeper sa business mo. Hindi yung expand na tayo ng expand. Yung expansion mo, yung paglalim ng negosyo mo, base pa din yan sa mission natin. Yung hindi tayo lalayo. Yung nandun pa din purpose natin. Deliver sa atin po lahat. Na nalilito, ano ba dapat mong i-delegate sa task? Huwag tayo po magpalito. Okay? Huwag mong gawin ang small things. Huwag mong gawin ang mga bagay na pwede mong ibayad. Huwag mong gawin yung mga nire-repeat lang na task everyday. Ibayad mo na lang yan. Pero itong galing sa mission mo, galing sa story mo, galing sa core ng negosyo mo, the innovation, marketing, expansion. Ikaw lang ang dapat gumawa niyan. Let's go, let's go. Kape po tayo. Kape po.